Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Sinanay ng Fertilizer and Pesticide Authority o F P A Region twelve ng D A sa ligtas at tamang paggamit, pag-iimbak at paghawak ng abono at pestisidyong pang-agrikultura ang apatnapung Integrated Pest Management o I P M Coordinators at Local Farmer Technicians sa North Cotabato. Ang training sa Kidapawan City ay tinaguyod din ng Office of the Provincial Agriculturist o O P A G. Ayon pa sa D A twelve na pinamumunuan ni Regional Executive Director Roberto Perales, layo ng training na palawakin pa ang kaalaman ng mga participant sa tamang paggamit ng agrichemicals. Saklaw din ng training ang pagbibigay sa mga participant ng mga bagong kaalaman at alituntunin na dapat sundin sa pamamahala ng mga pestisidyo. Sinabi naman ni Gabriel na siluan ng O P A G North Cotabato na hangad ng training na mapababa pa ang antas ng residue ng mga chemical sa produkto ng mga magsasaka. Ito ayon pa kay Nasiluan ay para sa pagkakaroon ng ligtas at dekalidad ng mga produktong pang-agrikultura. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.